Mula sa iskandalo ng flood control hanggang sa mas malawak na larawan ng katiwalian sa ating bansa, galit at pagod na ang sambayanang Pilipino. At higit sa galit ay isang malinaw na panawagan. Isang panawagan para sa katapatan, pananagutan, at makabuluhang partisipasyon ng mamamayan. Ang pondo ng bayan ay hindi simpleng numero sa papel. Ito ang salamin ng tiwala ng taong bayan. Ito sana ang pagkakataon ng Kongreso ito upang ipakita na kaya nating magpatupad ng tapat at bukas na pamamahala.
May we now proceed with explanation of votes for House Bill number 4058? You have 3 minutes to explain. The Honorable Bag-ao.
Galang-galang na Speaker, maraming salamat. Mga kasama, may ilang tagumpay sa budget process na ito. Pero sa dulo ng lahat, hindi ito sapat. Noong September 21, nakisama po ako sa libo-libong Pilipino sa Trillion Peso March sa EDSA. Hindi para magsalita, kundi para makinig sa panawagan ng karaniwang mamamayan. At ang kanilang sigaw, iisa lang po ang mensahe. Isang budget na tapat, bukas, at may saysay para sa ordinaryong Pilipino. Ngunit sa bersyon ng budget na ito, nananatili pa rin ang bilyon-bilyong pondo sa unprogrammed appropriations. Pondong madaling abusuhin. Ang ganitong uri ng pondo ay parang anino sa likod ng proseso. Hindi nakikita, ngunit may kapangyarihang makaapekto sa buhay ng mamamayan, lalo na sa buhay ng mga kinakatawan ko mula sa Dinagat Islands. Higit pa, ang tunay na proseso ng budget ay hindi dapat ginagawa sa likod ng saradong pintuan. Dapat itong bukas sa pagsusuri, pagtatanong at partisipasyon ng taong bayan. Sa halip, naiwan lamang sa pangakong napako ang pagsabi na magkakaroon ng mga mekanismo para sa tunay na transparency at accountability, para sa tunay na pakikilahok ng mamamayan sa proseso ng pagbuo ng national budget. Mula sa iskandalo ng flood control hanggang sa mas malawak na larawan ng katiwalian sa ating bansa, galit at pagod na ang sambayanang Pilipino. At higit sa galit ay isang malinaw na panawagan.
Isang panawagan para sa katapatan, pananagutan, at makabuluhang partisipasyon ng mamamayan. Ang pondo ng bayan ay hindi simpleng numero sa papel. Ito ang salamin ng tiwala ng taong bayan. Ito sana ang pagkakataon ng Kongreso ito upang ipakita na kaya nating magpatupad ng tapat at bukas na pamamahala. Yan lamang ang natitirang pag-asa na pwedeng kapitan ng mamamayan. At dahil naniniwala po ako na walang maliit, walang malayo at lahat ay mahalaga para sa mga Dinagatnon, Madam Speaker, mga kasama, ang boto ko po ay no.
Majority Leader.
Yes, Madam Speaker. Next on the list, may we please recognize the Honorable Rene Luis Co from Kabataan Party List for her explanation.
The Honorable Rene Luis M. Co from Kabataan Party List is recognized for her explanation of her vote.
Madam Speaker, I withdraw my motion and instead move to recognize the Honorable Percy Cendaña from Akbayan Party List for his explanation.
The Honorable Percy Cendaña is recognized for his explanation.
Thank you, Madam Speaker.
You have 3 minutes.
Thank you, Madam Speaker. Dear colleagues, allow me to explain my no vote on the House Bill 4058 or the 2026 General Appropriations Bill. I cannot, in good conscience, vote for a budget that has failed to exorcise the phantoms of corruption. The glaring presence of the unprogrammed appropriations is an odious legacy that this Congress has yet to remove. This budget process was our opportunity to answer the persistent calls from the people to expunge the vestiges of corruption. But sadly, we still missed the call of the times. Ang lantarang pangungurakot sa pera ng taong bayan at patuloy na pang-abuso ay produkto ng pagkabigo ng mga kapulungan ng Kongreso. These institutions continuously failed in its mandate to uphold transparency, accountability, and integrity within the budget process. Sinabi sa atin that at the core of the budget process is trust. Trust. Sabi nga ng isang pelikula ni Sarah G, trust. Wow, big word. Tiwala. Something that this institution is still struggling to regain. There were efforts to restore trust in the budget process, bringing in civil society to voice their inputs to make the budget more centered on the interests of the people. Still, the House fell short.
Civil society was denied access to the House Budget Amendments Review Subcommittee report prior to the second reading vote. Aanhin natin ang pa-livestream at pa-civil society participation sa committee at plenary debates kung may milagro namang mangyayari behind closed doors at insertions pagdating ng BICAM. If we are truly sincere in our mission to rebuild trust, then the House leadership knows what it needs to do. Issue a directive for an open bicameral conference committee to make the budget process truly and fully transparent. Nasayang at sinayang ang pagkakataon na ibalik ang tiwala ng taong bayan. Trust remains a big word for all of us. Madam Speaker, this colleague, my dearest colleagues, I reiterate that I emphatically vote no to the 2026 GAB because of reasons of trust. Thank you, Madam Speaker.
Majority Leader.
Madam Speaker, may we recognize Representative Antonio L. Tinio from Party List ACT Teachers. So moved.
Majority Leader.
Madam Speaker, I withdraw my motion. Instead, we would like to recognize Representative Rene Louis M. Co from Party List Kabataan.
The Honorable Rene Luis M. Co from Kabataan Party List is recognized.
Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, my distinguished colleagues, I respectfully vote no to House Bill number 4058 or the 2026 General Appropriations Bill. We are at a crossroads, my distinguished colleagues. Sa makasaysayang pag-ungkat ng bilyones na kinukurakot na pondo na dapat nilalaan sa mamamayang Pilipino, nasaan ang priorities sa mga susunod na taon? Kung ihahati ang base budget ng bawat ahensya sa dapat na mga benepisyaryo nito, ito po ang resulta, Madam Speaker. Kapag hinati ang buong pondo ng DepEd, lalabas na 90 pesos at 50 centavos lang ang nakalaan sa kada estudyante araw-araw. Samantala, kung hatiin naman ang pondo ng SUCs at CHED sa lahat ng college students ngayon, nasa 100 pesos naman ang nakalaan sa kada estudyante araw-araw. Pero kapag hinati ang buong budget ng PNP, on average, 2,000, ay mali, sorry.
Kapag hinati naman ang buong budget ng PNP, on average 2,522 pesos ang nakalaan sa pulis kada araw. Kung ikukumpara sa AFP, 4,629 pesos kada tao kada araw. Ito ang realidad ng ating budget. Tama ba ang priorities na ito? Klaruhin natin. Kahit may papogi points sa 4% GDP allotment sa education na pinagmamalaki ni Pangulong Marcos Jr., sabit lang ito sa minimum international standards na pag-iiwanan pa rin ang batayang pangailangan ng mga kabataan. Bulok pa rin ang mga pasilidad mula elementarya hanggang kolehiyo na binabayo pa ng mga bagyo, baha at lindol. In the light of the 1 trillion pesos allotted to flood control projects only in the past 3 years, unacceptable na may kulang pa rin sa pagpondo ng karapatan ng kabataan sa edukasyon. Samantala, 738.4 billion pesos po ang budget para sa pasismo, sa confidential and intelligence funds at mga armas at operasyong panunupil sa mga lumalaban sa korap at mga pahirap na polisiya. Sa bilyones na ito, 9.5 bilyong piso ang nakalaan sa suporta sa NTF-ELCAC, kasama na ang Bogus Development Fund at 200 bilyong piso ang budget sa pensyon ng military and uniform personnel. Meanwhile, ang 13.9 billion piso para sa social pension sa mga milyong-milyong naka-waitlist or isang milyong naka-waitlist na mahirap na lolo at lola na tig 1,000 pesos lang, hindi mahanapan ng fiscal space. 13.9 billion pesos po. Imbes na pondohan ang kalusugan, transportasyon, iba pang serbisyo, puro paayuda at pinapalobo sa pondo para mabihag ng mga politiko ang mga maralitang Pilipino. This is a peak performative budget from a peak performative president. Labas sa mga vlog at PR, ito po ang totoo. Nang tinanong natin diretso kung kaya pa bang madagdagan ang pondo, sabi sa atin, hindi na kaya, wala na raw pera. May pera daw, napupunta lang sa pasismo, base militar, gera, bayad utang at pork barrel. This is unacceptable, Madam Speaker. At hindi po ako nag-iisa. Tumitindig po sa likod ko, sa harap din natin, kasama natin mga lider estudyante, UP, PUP, PNU, Rizal Technological University, at iba pa.
Madam Speaker, we have to remind the 3 minutes expired already.
And that's why po,
Thank you.
Please, please wrap up.
That's why po, yes. Yes, and that's why po tumitindig po kasama ang kabataan at mamamayan. Kami po na patuloy na tumitindig para sa mas mataas na edukasyon, na pondo at iba pa. We vote no to House Bill 4058.